Magandang gabi. Kakasana naman tayo panibagong panibagong ano, panibagong kwintas. Ayan. Ito yung mga sangkap nyo. Mutya ng tubig, ah, mutya ng apoy, mutya ng ng lupa, mutya ng hangin. Ayan. Kompleto po yan, apat na elemento. So ito po yung ano, no, ito yung ito yung mutya ng apoy. Ayan. Tapos mutya ng tubig. Ayan. Tapos yung iba dyan, no, mga ano na lang po yan, mga additional. Ayan, yung kumbaga sa ano, dagdag ano, ah, pwersa. Ayan, yung mga dyan, yung mga ah, Senior San Miguel na dahon, no? Tapos ah, dahon kurutan. Tapos yung iba-ibang klaseng mga mutya. Ito, mga additional na lang ito, ano. Ayan. Basta ang importante po dyan sa paggagawa po ng gamit. Yan yung ano, yung apat na elemento, no. Mutya ng hangin, mutya ng lupa, mutya ng tubig, mutya ng apoy. Ngayon, yung mga iba dyan, mga additional na lang yan. Katulad halimbawa ng mga ganito, no. Ayan, mga additional na lang po ito. Ayan. Ayan. Suso. Tapos ito, isa ring uri ng suso. Ayan. Na naging bato. Tapos itong white umo. Ito mga additional na lang po yan. Yung mga ganito, ano. Basta importante yung apat. Yan, mga ano na lang to, mga dagdag uh, ano na lang to sa paggawa po ng gamit. Tapos ito, black umo. Yan. Mga additional na lang po ito sa paggawa ng gamit. So, ayan. Sinishare po natin ito, ano, sa para kahit papano yung mga gumagawa po ng mga gamit, eh meron po silang ideya kung anong mga ilalagay ng mga gamit na pangsangkap sa mga ano, no, sa mga ganito. Yan, mga bao na ginagawang kwintas katulad po nito. Ayan, yung bagungon, kaya lang ano siya, no, ah, naputol, pero siyempre kahit ano yan, dahil ito ay mutya, naging bato, nandiyan pa rin yung bisa niya. Kahit putol siya, okay lang, no. Additional din po ito na pang sangkap dito sa sa bao natin pong gagawin. So ayan. Marami siyang ano, marami siyang mga additional ano, katulad halimbawa na lang po nito. Ayun no. Itong uh, kahoy na naging bato, yan, additional na rin, additional na rin po yan. Tapos itong ano no, itong uh, uh, kabibi na fossilized na, ayan, na naging bato. Mga additional na lang po yan sa paggawa po ng gamit. So ayan, kung ano pa man ang mga iba dyan, ano, ito katulad halimbawa ganito. Ito, isa rin po itong ano, no, uh, gina, sinasangkap na ito mga kontrapos ito sa mga bati-bati, yung mga ganito. Pero kahit papaano, no, yung paggagawa po ng mga ganyan mga gamit, kahit papaano, may mga sangkap din po ganito. Hindi na kailangan marami, marami na ilagay, kahit isang piraso lang, sapat-sapat na yung mga ganito. Ayan, yung mga ating pong uh, bagong kasa na gamit. Tapos yung mga bato, no, yung mga, siyempre yung mga katulad nito, ito mga additional na rin, additional na rin po ito. Itong, ito, itong bayoko, ano, yung matampusa, ayan, mga additional na lang po yan sa paggawa po ng gamit. So ayan, so yung mga gumagawa po ng gamit, no, at least meron na po kayong ideya kung anong mga isasangkap nyo sa paggawa po nyo po ng mga gamit. Siyempre yung orasyon po niyan, ayan, yung talaga ano na po yan, uh, yan po lihim na talaga yung. Yan. Pero sa mga mutya-mutya, no, ayan, yung mga sekreto, no, sa paggawa po ng gamit. Hindi naman po po pwedeng puro ano, puro orasyon na lang ilalagay dyan, halos di na maisara. Yan, paano naman yung mga mutya? Siyempre, yung mga orasyon po ilalagay dyan, yun talaga mga piling-pili lang. Mga ilang pulong lang na round siya. Round sa, sa pangkaligtasan, no? Hindi sa hindi po pwede sa mga sa mga negosyo, ano, sapagkat yung mga ganito po kasing klase ng mga gamit. Yan po ay mga pandepensa po yan. So iba po yung mga pang ano, pang negosyo, ano. So ayan, yung mga yan, panibagong kasa po natin ng gamit yan. So hinanda po muna natin yan para pagdating po ng araw ng paggawa, ayan, eh, at least eh, naka ano na siya po siya, naka naka-prepare na siya, sasalpak na lang. So ayan, itong mga ano, yung iba naman, yung mga dahon, ano, mga, mga ibang mga dahon, kung ano pa man. Ayan. Isa rin po yan sa mga sinasangkap. Ayan. Pero ano, ano lang po yan, mga additional na lang yan. Pero importante talaga sa paggawa ng gamit yung ano, yung uh, yung mga apat, ano, yung katulad ng binanggit ko po kanina, yun po yung mga importante. Yan, mga iba dyan, mga additional na lang po yan. So ito naman, ano, yung mga gamit natin na Na nalagyan na ng net, ano, nalambat na siya. Ayan. Yung pina, na dati pinakikita ko to, di pa to na, wala pa mga tali. Ngayon, ayan, may mga tali na siya. Mga, yan, yung black ubo mo, ayan, may tali na rin. Yung suso, ayan, ay, yung kamaan to. Um, bagungon, ayan, may mga tali na. Ayan, ito yung suso, ayan, suso. Ayan, mga ano po yan, mga bato na siya. Ayan, tapos ito, yung yung nyug-nyugan, ayan, may tali na rin siya. Tapos ito yung, ito naman yung ano, Sagrado Corazon. Sagrado Corazon na pang ano, pangkabal. So ayan yung mga gamit na. Tapos ito naman yung ano, yung linta. Ayan. Ayan, yung lintang, uh, ayan, yung lintang itim. Ayan, na ano na rin siya, nalagyan na rin siya ng ano, nalagyan na rin siya ng net. Ayan. So ano na lang siya, no, susot na lang. Tulad nito, ayan, nalagyan na rin siya. Ayan, na ano na rin siya ng net. So ikikwintas na lang. Ayan. Nakanit na rin. Tapos ito, yan na yung isa naman, ayan, may net na rin siya. Ah, ito naman yung ano, no, yung tinatawag na mutya ng palos. Ayan, mutya ng palos na naging bato. Ayan. Tapos yung iba natin, ayan, ayan yung mutya ng ano, no, yung tatawag na mutya ng langka. Ayan. May nakaano na rin siya, nakanit na lang. Isusuot na rin at uh, ayan, ilalagyan na lang siya ng ano, no, at meron na pong butas yan. Ayan yung yung mutya ng langka. Ayan, naging bato. Ayan. Tapos ito yung mga gamit natin, ano, ito yung, yung sungay ng usa, nakanit na rin. Suot na lang. So ayan yung mga ano, no, yun yung mga mutya na nakanit. So ayan, nakanit na mga mutya. Tapos ito yung mga ito yung uh, bagong kasa kakasahin natin na mga gamit, no, na pangdepensa sa bao. Bao siya na libon. Libon po yan na bao. So ayan, yan po yung mga mapakita po natin ngayon kung paano po ito gawin. Kung ano po mga sangkap na paggawa po ng mga gamit. So ayan, tapos itong mga ano, no, yung mga nakanit na mga gamit na. Ayan, mga personal po natin gamit na mga mutya. So ayan.